Sa patuloy na umuusbong na landscape ng global military power, ang pagkakaroon at pag-deploy ng mga advanced missile system ay talagang naging pinakamahalaga. At habang tumitindi ang tension at tumitindi ang geopolitical rivalries, ang mga bansa ay patuloy na namumuhunan sa mga makabagong missile technology upang igiit ang kanilang dominance at matiyak ang kanilang security. Kaya naman sa ngayon sa Noel Polo TV, isa-isahin natin ang ilan sa mga pinakamalakas o mga nangungunang contenders para sa karera para sa missile supremacy ngayong 2024. Kaya naman sit back, relax at makinig at samahan mo na rin ng pag-like para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Kaya simulan na natin. Ang una sa ating listahan ay ang United States of America, isang titan sa military capability at innovation. Sa gitna ng arsenal nito, makikita ang Minuteman 3, Intercontinental Ballistic Missile, isang stalwart ng nuclear deterrence. Kasabay pa nito ang AGM-183A, Air Launched Rapid Response Weapon, ay nagpapakita ng mga pioneering efforts ng USA sa hypersonic technology, na kung saan binibigyang diin ang mga pangingibabaw nito sa strategic warfare. Ang susunod naman dito ay ang Russia, na kilala sa kakilakilabot na missile capabilities at technological advancement. Ang nangunguna sa kanilang arsenal ay ang tinatawag na RS-28 Sarmat Intercontinental Ballistic Missile, na kilala bilang Satan II na may kakayahang maghatid ng maraming nuclear warhead na may unparalleled precision. At dagdag pa dito ang pagiging mastery ng Russia sa mga hypersonic missile. Halimbawa na dito ang Kinzhal na lalong nagpapatibay sa posisyon nito bilang isang global military power. Ang China din sa ngayon ay talagang hindi magpapatalo. Lumitaw ang China bilang isang tumataas sa puwersa sa larangan ng missile technology, na kung saan ginagamit nila ang kanilang economy upang palakasin ang kanilang military capabilities. Ang Dongfeng series, kabilang na dito ang D-41, ay nagpapakita ng kakayahan ng China na magproyekto ng power sa malalayong distansya. At bukod pa dito ang pagbuo nito ng mga anti-ship ballistic missile tulad ng DF-21D at DF-26 ay nagdudulot ng malaking hamon sa pakikidigma sa dagat. Sa gitnang silangan naman ng Israel ay nakatayo bilang isang beacon ng technological innovation sa opensa at depensa ng missile. Ang Jericho 3 ICBM ang bumubuo ng backbone ng Israel nuclear deterrence. At habang ang Arrow at Iron Dome ay nagbibigay ng walang kapantay na protection laban sa mga papasok sa bansa. Tinitiyak ng precision-guided missile tulad ng Delilah cruise missile ang strategic superiority ng Israel sa rehiyon.
Ang India naman ay isang tumataas sa puwersa sa Indo-Pacific region at ipinagmamalaki nila ang kanilang formidable missile arsenal upang pangalagaan ang kanilang mga national interests. Ang Agni series, lalo na ang Agni 5, ay nagpapatibay sa deterrence posture ng India laban sa mga potensyal na kalaban. At dagdag pa dito ang matagumpay na pagtesting ng Hypersonic Technology Demonstrator vehicle ay nagpapahiwatig ng pangako ng India sa pagsulong ng hypersonic missile technology. Ang North Korea naman, sa kabila ng pagharap sa mga international sanction, ay nagpapatuloy sa paghataw ng kanilang missile technology na kung saan nakagagambala sa stability ng rehiyon. Ang Hwasong series of ICBM ay nananatiling isang potent symbol ng North Korea ambition na nagdudulot ng malaking hamon sa global security. Ang mga nangungunang bansa gaya ng France, United Kingdom, Pakistan, Iran at South Korea, ang bawat isa ay nag-aambag ng mga natatanging kakayahan sa global missile landscape. Ang France at UK ay nagpapanatili ng mapagkakatiwalaang nuclear deterrence gamit ang kanilang mga submarine launched ballistic missile. Habang ang Pakistan at Iran naman ay nagtataglay ng isang range of ballistic missile na mayroong kakayahang magbigay ng epekto sa rehiyon. Nakatuon ang South Korea sa pagbuo ng mga advanced missile defense system upang kontrahin ang mga potensyal na banta mula sa North Korea. At habang nagpapatuloy ang tensyon at umuunlad ang technology, ang quest para sa missile supremacy ay nananatiling puwersa na nagtutulak sa paghubog ng international relation. Ang balanse ng kapangyarihan ay nakasabit sa bangin, na kung saan ang kaunting pagbabago ay maaaring magbago ng kasaysayan.